Di, parang ano na, parang tao na yung kuko. Dito ka lang. Kailan nagpalinis si Saling ng kuko?
Sino sila?
Ay, si ano, si Marlene kapon?
Oo.
Ganda. Ganda na naman ng kuko. Parang paa na ng tao. Ayun, oh. Hindi siya nag-aano, guys. Hindi. Wala siyang sinasalihan na salon. Magaling lang talaga siya. Maraming nagpapalinis sa'yo, no, ate? No, te?
Sino?
Ayan ka, oh.
Ah.
Binibidyo ko yung paa ko. Ayan, oh. Saan ko pa, guys? Ganda. Ayan. Yung paa lang natin yung hindi maganda. Di ko alam kung anong nangyari dyan. Siguro na, ano.
Hindi naman pangit yung paa mo eh.
Dyan ko lang yan pinapalinis.
Ito.
Dito lang sa bahay. Yung makati siya kasi kala mo may ingro siya, no, te?
Meron siya, oh. Oh, malaki.
Oo. Tumubo, no? Sa tagal.
Tagal na nga ito eh.
Sa tagal.